So yung naka-slide, yun yung iangat, itulak nyo paangat. So yung naka, hindi naka-slide, yun yung itutok nyo dito. Yan. Tapos, yung naka-slide, yun yung itulak mo pa. Yan. Alright mga buting-ting. So ito yung ginawa ating booster pump, no? So gusto ng may-ari na lagyan ng switch yung kanyang saksakanan ito. So ang gusto niya dito sa ilalim ng lababo. Ayan o. Naglagay na ako ng Amco box dito. Tapos yung royal cord na pinili ko ito. Yan, papagapahin ko dito. Maglalagay na lang ako ng molding. So ang gusto niya yung mayroong patayan na outlet. So bali combination na naman tayo mga kabutingting. Itong uh, Royo na outlet at saka yung switch. Ayan. So madalas natin itong ginagawa sa mga router, no? So ito ginagawa naman natin dito sa may booster pump. So yun ang gusto niya. Ayan. Hiwalay na natin ha. So ito yung gagawin niyo mga kabutingting ito. Padaanin mo lang sa ilalim. Ayan ha. Tapos angat nyo. So same procedure pa rin mga kabutingting. Basta yung mayroong naka-slide. Yan ha. Ah, paano ba? Yan. Yan, mayroong naka-slide oh. At yung isa hindi naka-slide. So yung naka-slide, yun yung iangat. Itulak nyo paangat. So yung naka, hindi naka-slide, yun yung itutok nyo dito. Pag ganyan. Yun yung itutok nyo dito. Pag ganun. Yan. Tapos, yung naka-slide, yun yung itulak mo pag ganun. Yan. Diba? So ganun mga kabutingting, ayan oh. Pag ganun siya. Yan na. Meron na siyang control. Ngayon, wawiringan natin. So, paano ba mag-wiring nito? Na makokontrol ng switch. Makokontrol niya. Ibig sabihin, yung supply nito, nakokontrol ng switch. Pwede mo siyang patayin, pwede mo siyang buhayin. Okay? Yun mga kabutingting, ganito ang connection. Ganyan. Yung line one nandito sa outlet. Yung line two nandito sa switch. Ayan na. Tig isang linya sila. Ngayon, maglalagay lang tayo ng jumper dito para magkaroon ng supply yung ating C O. Ayan. So, kuha lang kayo ng wire. Tapos, yung putulin nyo lang.
Yung wire na gagawin natin jumper dito, ilagay natin dito. Yan. Tapos sa kabila. Yan mga kabuting-ting. Yan yung itsura niya. Kita niyo ba? Yung line one dito sa outlet. Yung line two nandito sa switch. So yan. Ganyan po yung itsura niya kabuting para makontrol natin tong outlet. Ganyan mga kabuting-ting ha. Ayan. Okay. Dikit natin dito. Tapos yung dito. Ayan mga kabuting-ting. Wala na. Oh. So pinadaan natin yung wire dito sa ilalim. Ayan. Tapos dito nakasaksak. So on natin. Oh. Mandar na oh. So yan mga kabuting-ting. Mayroon na siyang control dito. Pwede siyang patayin, pwedeng hindi. Tapos yun, ang wire niya gumagapang hanggang doon. So yan lang mga kabuting-ting. Sana ay makatulong sa inyo ang ating video for today.